Welcome po sa M Y T Vlog. May ginawa akong electric fan noong nakarang araw ay may nag-comment sa akin na ay yung ginawa kong electric fan pala ay dalawa yung capacitor. Eh may nag-comment, hindi ko naman daw tinesting yung capacitor, yung dalawang capacitor. Pero sinabi ko doon yung lakas ng kapasito, capacitor, one point five microfarad at saka dalawang may ano one point five mic-, microfarad. Ngayon nag-comment ito si Abilino Arganza, kung di ako nagkakamali, yun ang pangalan niya eh. Ay hindi ko naman daw ipinakita na ginamitan ko ng tester yung microfarad nung capacitor. Kasi yung electric fan, ang minimum ng capacitor ng electric fan ay one point five or two. Pero yung mga bagong labas ngayon na mga madaling masira, nasa one point five or one point two microfarad. Ito nga yung gi-, yung ginawa kong capacitor na doon siya nag-comment, dalawang capacitor ginamit ko. Alam niyo kung bakit dalawa? Kasi nga, hindi siya umikot ng mabilis. Mabagal yung ikot ng electric fan. Kaya dinagdagan ko siya ng capacitor. Eh sabi ko pa nga dun sa video ko, testing lang yun. Ngayon, ito ginagamit ko. Ngayon, ipapakita ko sa iyo na pwedeng hindi gumamit ng tester doon sa ginawang, yung gagawin mong electric fan. Halimbawa, wala kang tester. O paano mo malalaman na gumagana yung capacitor mo? Gagamit ka ng ibang capacitor na bago at i-testing mo. Ngayon, kung maganda yung ikot, ibig sabihin buo yung capacitor mo. Yun ang technique na, uh, tinatawag na technique na madalian. Kasi wala kang tester eh. Kukuha ka ng ibang capacitor na gumagana yung electric fan. Huwag kang kukuha ng capacitor na hindi gagana yung electric fan mo. Kaya nga ginawa kong dalawa, dalawang capacitor eh. Kasi pagka binawasan mo yung ginawa kong electric fan, binawasan mo ng isang, kahit bagong capacitor ayaw umandar eh. Ngayon ginawa ko, dalawang capacitor. Ayan. Ting-, titingnan mo ngayon, babawasan ko ng Isang kapasitor. Yung ginagawa kong electric fan. Iikot siya kaya lang mabagal. Yun, ano lang yun, uh, technique yun para mapabilis ang ikot ng electric fan. Kung mag-repair ka, pwede ng electric fan, pwede kang hindi gumamit ng uh, tester dun sa kapasitor. Kung may extra ka lang ibang kapasitor, matesting mo yung electric fan kung gumana o hindi. Kasi meron kang ekstrang kapasitor eh. Ayun. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ngayon na babawasan ko yung isang kapasitor. Diba? Hindi ko tinesting sa tester. Hindi ko pinakita. Ngayon, ipapakita ko sa iyo na yung dalawang kapasitor, pag binawasan ko ng isa yun, ang tendency nun, babagal yung electric fan. Kaya ko nga dinagdagan yung kapasitor ng electric fan para bibilis ang ikot ng electric fan. Kaya hindi ko na ginamitan ng tester kasi alam ko namang gumagana yung kapasitor na dinagdag ko. Ayan. Ito, panoorin mo. Babawasan ko yung, di ba, yung dalawang kapasitor doon sa isang electric fan. Kalimitan kasi sa electric fan isa lang. Babawasan ko kung gagana pa rin ba yung electric fan. Panoorin mo. Ito na yung electric fan na dalawa yung kapasitor na nilagay ko. Umaandar siya. Sabi ko, sabi ko pa nga, dalawa kapasi, dalawa kapasitor na nilagay ko, ano kaya mangyari? Ayan, umandar siya. Eh, doon sa video ko kasi, sabi ko, pag dalawa yung kapasitor, iinit yung makina. Ito. Ayan, umaandar siya eh. Ngayon, yung comment ni Abilino Arganosa, eh, hindi ko na tinesting o ipinakita na paano testingin yung kapasitor. Ito, ipapakita ko na lang sa iyo, Abilino Organa, uh, Arganosa, yung dalawang kapasitor. Ayan, no, nakakabit. Isa, dalawa. Nakakabit siya. Ayan. Tapos umaandar. Ayan, ilapit ko. O, wala pa ngang ano. Umaandar siya.
Kaya lang umiinit yung makina. Oh. Ngayon, ipapakita ko sa iyo na babawasan ko yung nilagay ko. Ang matitira yung isang original na capacitor niya, one point five microfarad. Titingnan natin kung aandar siya, aandar pa ba siya ng malakas. Ayan, sandali ah. Ito, ito yung ibabawas ko, itong dinagdag ko. Ayan o. Ang microfarad niya, hindi makita eh. one point five microfarad. Ganon din tong isa. Ito yung original niya eh. Ngayon, tatanggalin ko tong isang capacitor. Tapos, isasaksak ko siya, ah, ano, itesting natin kung aandar pa siya. Ayan, tatanggalin ko muna. Ayan ang panginit ng motor. Kaya sabi ko nga, pagka nilakasan mo yung, yung dinagdagan mo yung kapasitor ng electric fan mo, abnormal yung pag-ikot niya. Nangangamoy na ano. Tinanggal ko na yung isa, oh. Ayan na lang isa. Ngayon, itetesting ko. Isasaksak ko siya. Paikutin natin kung iikot siya. Umikot siya, kaya lang, ano, mabagal. Mabagal yung ikot ng electric fan. Ayan. Umikot siya eh. Maandar siya. Kaya lang, ano, ah, mabagal yung ikot ng electric fan. Ito yung dinagdag ko. Bago ito, bagong kapasitor. Kahit hindi mo na testingin sa, sa ano, sa tester, eh, garant-, garantisado namang buo ito. Bago siya eh. Kabibili lang. Ngayon, bakit ko dinagdagan yung kapasitor ng electric fan? Kasi nga mahina umikot yung, yung electric fan. Ang tendency lang nun pagka ano, madaling masira yung winding. Yung pinakatanso niya, masisira yun. Pwede kang mag-testing ng isang electric fan o capacitor na hindi mo nagamitan ng tester. Kang kumuha ng isang electric fan, i-testing mo doon kung gagana ba siya. Kaya lang, ang tendency nga nun, pag dalawa yung kapasitor mo, mapadaling masira yung pinaka-winding. Ayan.
Okay na, Abilin, uh, ano, Abilino Arganuza. Yun lang, kahit hindi mo na gamitan ng tester yung capacitor mo, basta i-testing mo lang sa electric fan. Kung hindi gagana yung electric fan mo, ibig sabihin, hindi buo yung capacitor mo. Ayun. Maraming salamat sa comment mo ha. Uh, i-subscribe mo na rin yung video natin para updated ka doon sa gagawin ko pang ibang electric fan.